Cuenca, nagkwento na nag-road trip sila ni Chie Filomeno kasama si best friend Paulo Avelino at ang the one na si Kim Chiu. Napapadalas ang double date, buti na lang nagbabahagi itong si Jake sa mga ilang ganap nila in private. Malaking bagay ito na maibahagi sa mga fans para lalong kiligin at makampante na ang KimPau ay forever na. Mas lalo tuloy napangiti ang mga, ang mga fans. Trending kasi ang showtime na kung saan hurado si Chie Filomeno sa bagong segment ng It's Showtime, ang Sexy Babe. Binati ni Chie si Jake habang ang mga kuys at si Bella ay todo asar kay Kim Chiu na pinipilit batiin din si Paulo Avelino. Super cute, hiyawan ng malala kapag KimPau ang topic. Ayon nga sa mga komento, "Thank you, Jake. Halatang masaya ang love life nila. Parehas. Tahimik lang yan si Kimi pero close na close sila. Panay ang double date." Halata mo rin kay Jake Cuenca na masaya siya sa love life ng kanyang best friend. Matagal na rin kasing nakakasama sa trabaho ni Jake itong si Kimi. Masasabing tinadhana at swerte sa isa't isa ang KimPau. Parehas mabait at humble, support kung support, more bonding pa, at ayuda. Ilan lang yan sa mga komento. Anong say niyo rito? Thank you, Jake Cuenca, sa patuloy na pagkwento sa mga ganap ng KimPau. Mahalata mo na man, mahal na mahal niya rin ang KimPau, todo ang pagsuporta.